Hi guys! So, nandito kami sa Kawayan Falls. So, parang hindi naman falls. Hanapin pa namin yung falls. Sa Baler pa rin ito, pero sinulit kasi namin yung biyahe. Yan, so ito yung fall nila dito. Pero maganda dito guys kasi ano, nasa likod siya ng bundok. So, ayan siya. Oh. Yan. So, ang tahimik dito. Kami lang ang guest dito. So, ayan ang second floor. Parang, parang maganda dito kasi nasa ano siya, oh, may madaming, yun lang, maluwag siya, maganda siya. The nature. Yung mga kasama namin, busy sila doon namimili ng kanilang mga souvenir. So, dito, alam mo yung mga halaman na yan, guys. Oh. Mahal yan, yung mga gumagapang. Mahal yan. Oh, ang ganda nitong flowers. Hindi ko alam anong tawag dito sa halaman na to, pero tignan nyo tong gumamela. Ito ay, where is the flower? Ito, oh. Ang ganda ng kulay niya. Para siyang lavender. So, mag-tour muna tayo para makita natin kung ano ito. Gaano ito kaganda. Ito ang maganda kasi birdie-birdie yung makikita.
Hello guys!
Wow, tabi-tabi po. Ayan, so what is this? Ano, halaman? Magbibihis ka? Maliligo ka?
Mamaya. Sa falls pa, three minutes lakad daw.
Ah, lalakad pa tayo doon? Ah, pupunta pala kami sa falls. So ito, dapat, balik mo doon kay daddy.
Ah, susuotin natin yan.
Maliligo ka, anong gagawin mo?
Ang sakit ng tiyan ko! Ayaw nang lumabas.
Tatay ka?
Si Kuya Ay nga, ganito lang kahaba daw eh.
Tay ka? Bakit ano yan, C R yan?
Hindi man ako makatain. Tat silang tatlong tabi-tabi po.
Psst, huwag tabi-tabi po ka dito. Loko. Turo ka ng turo eh. Wow. Oh, ano ito? I don't know what is this. But it's maganda. It's maganda, guys. Oh, look. It's very maganda. Oh, no. So, gagawa ako dito ng mga long form video kasi maganda ang place. Kakaiba yung venue na pinuntahan ko.
Aurora.
Yan oh. Diba? Yung aking lalagyan.
Parang tayo lang yung nag-ano dito ah.
Yung damit. So far, ay, oh wow. Pag una ko ba rin, nagasali ka na yan.
Mami, tapos na.
Avocado. At dito. Diba? Kung nature lover ka, gusto mo to. Kaso malayo. Where we going?
Nag-sexy ako madiyo.
We go up there?
Tara na.
Saan tayo pupunta?
Ano ko tayo ng fish? Sa pool.
Maglalakad pa tayo, pupunta tayo sa falls.
Tara na.
Oh.
Sa falls, doon tayo maliligo.
Pupunta daw kami guys sa falls. Asa na si Daddy?
Saan si Daddy?
Hayaan mo. Susunod na lang yun.
Kuya Papa.
Hayaan mo sila.
Alam naman nila kung saan.
Dala nila yung ano, plastic.
Dad, tara na. Three minutes daw.
Ha?
Three minutes na lakad.
Yun, no? Basta gusto nyo adventure, sama lang kayo sa amin.
Saan ba ba?
Oh. <laughs> This is maganda place.
Parang dun. Parang naman yung
Daming suka dito, no, di? Gawa siguro nila yan.
Oo.
Marami din mga souvenir, souvenir. So,
lakad-lakad.
Magano kami, aakyat kami ng bundok para lang makita yung falls nila dito na pinagmamalaki. Hindi naman magan- malinis yung pool nila. Swimming pool. Ito guys. Regula, reguya, reg, reguyal pa proper. Nakakabulol yung ano, apelyido may-ari nito. Siya. Exciting yung biyahe. Alam mo yung naki-birthday ka lang, tapos gusto mong masulit yung layo ng biyahe. Kaya ito. Oh. Ayan yung falls na pupunta. Yan. So more on ano. Hindi ko na to ano, i-edit-edit kasi nakakapagod. Marami pa akong i-edit na video. Hindi ko pa na-edit. So, oy. Aray ko.
Pero ito na lang po yung last na maano dadaanan bago ko. Baka may isang ka.
Uwi na kami. Wait lang, baby. Mag-ano muna tayo. Magbayad muna tayo.
So, anong gagawin?
Asan na sila, uy?
Adi, ano yung ano yun?
Anong gagawin natin dito?
Magbabayad tayo ng entrance.
Ano yung daddy ko?
Flower.
Sila na yung
May free ba yan? Wala.
Hindi po flower yan.
Tatlong adult po sa akin, dalawang.
Flower yan.
Aakyat tayo dyan?
Sila, yun na sila!
Oo.
Ha?
Tapos magpapapalibot
Saan po ba yung pa-falls dito? Diretso?
Ah, bilisan nyo! Magbabayad!
Ah, papasok po ng gate. Ah, hindi po ka nagbayad.
Rain, bilisan mo! Kaya may picture kaya.
Bilis!
Adults, saka.
Doon daw kami aakyat.
Uy, kulang ka pa lima.
Papunta na. Okay, continue my vlogs. Ayan yung aking madam. Kawayan, ano to? Beauty camping area. Ano?
Amato. Shoo! Ay, wow! It's very maganda here. Ah! Woo! Success! Breathtaking talaga ang pagpunta natin dito. Maganda. Ang ganda-ganda.
Nag-clean up ang aking phone.
Wow. Wait lang. Where is our cottage? Ang ganda pa. Ang ganda. Wait lang. Nagba-vlog ako eh. Wow! Tabi-tabi po.
Dito sa falls na. Ganda oh. Tignan mo si Daddy. Forma. Nakaporma si Daddy oh. Ganyan na maganda yan. Picturean mo.
Dali, nagba-vlog pa ako after na lang.
Ayun oh. Ayun nga oh. Pwede mo picturean habang nagbablog ka yan.
Sige nga, sige nga.
Oh. Ay, patutok ko kay Daddy. Tutok ko kay Daddy.
Eh, tapos na yan eh. Ano, pag pinost ko yan.
Hindi, ito yung post.
Ata, masave siya.
Eh?
Sige nga. Tingnan mo, ala.
Tutok ko sa kanya. Ay?
Tumayo na.
Upo ka lang, Dad. Upo ka lang. Upo ka lang.
Di ako, upo ka lang dun eh.
Upo ka lang, Dad.
Yan.
Oh, di ba?
Ang galing ah. <laughs> Na, upo ka doon, Pix.
Ano kayo, may pora? Wala. Ay,
Ma, hindi ka ba? Hindi. Oh, di ba? Akin yung akin yung mama. Bis na tayo di, maligo tayo. Maliligo kami.
Ligo na tayo nga.
Ayun yung bisa natin. Ching, halika na.
Ay, ito ko na.
Oh, excited silang maligo. Uy, wala tayong dalang sabon.
Bawal mag, ano to, iwan ng basura. Okay, hanggang dito na lang tong aking vlog. Wala na edit-edit to kasi kinontinuous ko lang siya. Oh! Ang ganda ng ka-, ano falls talaga.